Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. Kayo ba ay nagbabalak o nagpaplanong pasukin pagmumotor ngayong taon? At nahihirapan kayo kung ano ba yung mga motor na mag-fit sa inyo ngayong taon? Well, tara samahan nyo ako mga kamots dahil pag-uusapan natin kung ano-ano ba yung mga dapat nyong tandaan kung papasukin nyo ang mundo ng pagmumotor at kung ano yung mga motor na mas babagay sa inyo, kung paano kayo matututo sa madaling paraan. Simulan na natin. So una sa lahat mga kamots, kung gusto niyo pasukin ang pagmumotor, kailangan matuto muna kayo magbisikleta. Kasi ang isa sa mga key strategy pagdating sa pagmumotor, it's all about balancing. Kung marunong ka magbisikleta, for sure na marunong ka mag-balance. So sa ganung paraan, pwede ka nang pumasok sa mundo ng pagmumotor. Magsimula ka muna sa simpleng pagbibisikleta dahil kapag natuto ka na magbalanse, madali ka na matututo pagdating sa pagmumotor. Ngayon, pag-usapan naman natin mga kamots kung ano ba yung mga babagay sa inyo ng motor ngayong taon kung gusto niyo pasukin ang mundo ng pagmumotor. So meron tayong tatlong category na pag-uusapan mga kamots. Yan yung full automatic, semi-automatic, at yung manual motorcycle. Unahin natin mga full automatic. So pagka sinabing full automatic motorcycle, ito yung mga tinatawag na scooters. So, tulad nitong Honda Beat FI version 2 natin. So marami pa mga iba't ibang uri ng scooters and then sa iba-ibang brands, Yamaha, Honda, Suzuki, Kawasaki. So marami pang mga brand. Actually, marami pa talagang brand kayong pagpipilian mga kamos pagdating sa mga scooter. Alam naman natin mga kamos na ang scooter isa sa mga pinakasikat na motor ngayon, lalong-lalo na dito sa bansa natin mga kamos. So karamihan ng mga bumibili ay talagang pinipili yung scooter kasi napaka-convenient ito. Paano nga ba naging convenient ang full automatic motorcycle? So, wala ka nang ibang gagawin kundi pumihit ng silinyador. So kusa na talagang aandar yung motorsiklo. So ganun lang siya kadali. Kaya siya tinawag na full automatic and napaka-convenient, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Kaya karamihan binibili mga motor eh scooter kasi napakadali lang paandarin. Doon naman tayo sa semi-automatic. Mostly sa mga semi-automatic is naka-kadena. Kahit pa paano, medyo convenient din naman tong isang category natin na semi-automatic motorcycle kasi pagkatapak mo ng gear, pipihit ka lang din ng silinyador and then kukusa na siyang aandar. Kung ikaw yung may gusto mong kahit pa paano may galaw-galaw ng konti pagdating sa pagmumotor, yan ang semi-automatic. Pagdating naman sa manual motorcycle, bukod sa may tatapakan ka ng gear, meron ka pang pipigaing clutch lever and then tsaka ka palang pwede magpiga ng silinyador. So yun naman yung kaiba niya sa dalawang naunang pag-usapan natin na full automatic at yung semi-automatic. Kung nag-iisip ka ano ba yung motor na babagay sa'yo, kung balak mong pasukin ng pagmumotor, ay mas suggest sa'yo kung gusto mo nang magkaroon ka talaga ng knowledge about sa pagmumotor, unahin mo magkaroon ng motorsiklo na decambio or manual. Pagdating sa manual, marami ka talagang dapat pag-aralan tulad nung pagtatansya ng pagpiga sa clutch lever, and then yung tamang gearing, and then kung paano ka dapat pumihit ng silinyador. Sa pagdating kasi sa manual, hindi ka basta-basta pwedeng pumihit ng silinyador. So kailangan titimplahin mo muna yung clutch, and then kailangan nasa tamang gearing ka. Mas kung gusto mo talaga matuto sa pagmumotor at kung gusto mo magkaroon ng full knowledge pagdating sa pagmumotor, unahin mo magkaroon mga kamots ng manual na motorsiklo. Kung ikaw naman gusto mo lang magkaroon ng motor na convenient and then walang ganong hassle, I must suggest naman sa inyo na mag full automatic kayo. Sa panahon kasi ngayon, may mga modernized na talaga at napaka-convenient scooter na labas ngayong taon. And then isa pa sa mga kagandahan ng mga naka-scooter mga kamos, eh madali siyang pormahan, madaling hanapan ng pyesa. Kung saan eh, talagang relax ka talaga kapag ka nagmumotor ka. So kung ikaw yung mga tipong gusto mo lang magkaroon ng motor na convenient and relaxing, mag full automatic na lang kayo. And then kung ikaw naman yung tipo gusto mo yung convenient and then kahit paano eh meron kang galaw-galaw pagdating sa paa, mag semi-automatic kayo. Well, pagdating sa mga semi-automatic na motor, meron tayong mga pwedeng pagpilian. Halimbawa sa Yamaha, nandyan yung Yamaha Sight, and then Yamaha Vega Force. Pagdating sa Honda, XRM, and then yung Honda RS 125, and then Honda Wave. Yan yung mga semi-automatic naman na pwede natin pagpilian pagdating sa Honda. Kung gusto niyo naman ng brand na Suzuki, so nandiyan si Suzuki Smash. Ayan, so isa sa mga kilalang semi-automatic underbone, pinaka-legendary underbone ni Suzuki. So yan yung mga pwede niyo pagpilian pagdating sa semi-automatic. So gaya nga na nabanggit ko sa inyo kanina, kailangan mo muna matutong magbisikleta kasi sa ganung paraan mga kamos, eh madali mo nang matututunan konsepto ng pagmumotor. So sana nabigyan ko kayo ng quick idea kung ano ba yung mga babagay sa inyong mga motor ngayong 2025 at kung ano ba yung mga dapat nyong tandaan pagdating sa pagpasok sa mundo ng pagmumotor. And then last tip pa nga pala sa inyo, iba yung pag-iingat lang. Kapag ka nakamotor tayo, eh, mas vulnerable as mas prone tayo pagdating sa mga accident kasi naka two wheels lang tayo. Mag-ingat tayong lahat kapag nasa motor na tayo. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.